Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. At huwag kalimutang i-click notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, mag-unboxing ulit po tayo sa ating binili po sa American Eagle. Ayan po. At ito po ang ating binili po. Underwear po from American Eagle. Ayan, maganda po kasi ang product po. Maganda po quality itong American Eagle. Try and tested po. Ayan. Nakabili tayo kasi fifty percent off po siya. Ayan. At ang ating pangalawa po ay ang ating jacket. Ayan. At ito naman po ang ating jacket. With hoodie po siya. Ang ganda. Ayan. Magandang quality po. Ang kapal po niya. Ayan. Ayan po. Ang kapal po. Maganda po talaga siya. Kaya maganda po talaga quality po ng American Eagle. Ayan. Detachable pa yung kanya, oh. Oh, detachable po yung hoodie niya.